Kim Chiu, ipinakita sa publiko ang engagement ring na binigay ni Paulo Avelino. Masayang ibinahagi ni Kim Chiu sa publiko ang engagement ring na ibinigay sa kanya ni Paulo Avelino. Sa isang Instagram post, ipinakita ng aktres ang napakagandang singsing na may kumikinang na diamond. Ayon kay Kim, hanggang ngayon ay hindi pa rin siya makapaniwala na engaged na siya. Maraming fans ang kinilig at nagpaabot ng pagbati sa kanyang social media post. Ibinahagi rin ni Kim na pinili mismo ni Paulo ang disenyo ng singsing. Sinabi niyang ramdam niya ang pagmamahal at effort ng aktor sa bawat detalye. Maraming celebrities rin ang natuwa at nagkomento ng congratulations sa kanya. Ayon kay Paulo, gusto niyang ibigay kay Kim ang perpektong singsing na simbolo ng kanilang pagmamahalan. Patuloy namang inaabangan ng publiko ang kanilang kasal. Labis na nagpapasalamat si Kim sa lahat ng sumusuporta sa kanilang love story.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.